Maaga po kaming namalengke dahil nag-grave kami ng inihaw na bangus at pusit. Pag kami kumain sa labas, sa restaurant, ganyan, ay kami mabibitin laang. E alam nyo naman kung gaano kami kumain. Kaya kako, kami na lang ang magluto sa bahay para may matira pa kinaumagahan. Kinuha ko muna nga yung planggana dyan at lilinisan na natin ang bangus para pag inihaw mamaya, all goods na. Medyo marami-rami kasi ang ating lilinisan, kaya iniisa-isa ko muna para walang, para malinis siya pag inihaw na. Nagpasama na rin pala akong maglinis sa ating commander kasi nga marami tayong lilinisan. May bangus, may pusit. Kaya sabi ko, samahan niya na lang ako maglinis para mas mabilis. Sabi nga pala ni Commander na magprito muna ako ng isang bangus kasi nga yung ating boss na maliit, eh ayaw niya ng inihaw. Kaya inuna ko na munang iprinito yung bangus na isa para sa kanya. Ayan, pasayaw-sayaw pa yan ha. Kala mo naman. Masakit din palang talsik ng mantika. Kaya, ayan, tingnan nyo nga kung paano siya magkwano. Halos hindi niya mabaliktad yung <laughs> kanyang piniprito. Habang nagpiprito ako, nanonood pala ako ng nuggets. Ayan, pinakain ko muna si Kalma kasi hindi pa siya kumain.
Ayan o. Dito tayo ngayon sa bukid, guys. Papada sila oh. Patubig. Ayan, ganda ng panahon, no?
Punta lang tayo saglit sa bukid kasi may binigay tayo doon. Ayan nga pala, inihaw ko na yung bangus. Parang nasunog pa nga. Dahil natapos tayo nagluto guys, may inaalagaan pa tayong dalawang chikiting na sobrang makukulit. Ayan, yan nga pala ang baby boss namin na si Lien at may bagong siyang bisita, si Sabrina. Ayan guys, sinasamahan ko muna sila kasi wala sila kasama. Fast forward na nga po, gabi na yan. Ayan, kumain na kami. Celebration pala ngayon ng Mother's Day. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Hanggang dyan muna. Salamat sa panonood!